Ito, ito mga idol, oh. Ito mga idol, pag-asa ito sa ibang may-ari ng motor na ganito rin yung sa- sakit mga idol. Yung kapag umuulan mga idol ay namamatay, <laughs> ayan. Kahit kunting ulan lang, namamatay, di ba? Namamatay? Oh, oh, namamatay daw.
Hmm, patay.
Ang sakit nito mga idol, pag ganito namamatay kapag umuulan, pagbasa yung highway, yung daan. Ito lang siya mga idol, yung tanggalin nyo mga idol, oh. Ito, napakadali lang ito mga idol. Itong breather mga idol sa karburador. Ayan oh, itong breather nito mga idol, oh. Itong breather na to mga idol ay barado na to. Ito. Ayan. Barado niya yan mga idol. Ayan. Ito, ito sa mga idol, barado na, wala nang butas to mga idol. Kaya nagbabacuum yung gasolina. Ayan. Kapag na mamatay yung motor nyo, kapag basa yung ulan, ito yung linisan nyo mga idol kasi barado ito sa mga idol. Kaya namamatay yung motor. Kasi, kasi yung gasolina mga idol, kaya pag namatay yung motor nyo kapag umuulan ay pahingaan nyo muna bago siya umandar. Ayan. Matagal kayo bago makauwi ng bahay nyo mga idol kapag umuulan. Ito lang yung dahilan mga idol, yung breather. Ayan, yan yan, tingnan nyo. Itong breather dito. Lilinisan lang ito mga idol. Eh, ito na mga idol, oh, lilinisan ko na kasi walang, walang butas talaga mga idol. Walang butas na bahayan ng bubuyog mga idol. Ayan. Ito.
Okay.
Yan, pumutok na. Ayan na. Ayan na mga idol. Ayan na. Tanggal na yung bara.